Na nagsabi sa akin kanina na nadagdagan daw ang kanyang mga estudyante. At si, syempre, special mention din kay Teacher Kat. Palakpakan din po natin si Teacher Kat. Syempre, nakasuporta palagi sa atin ang pamunuang pambarangay. So si Mayor Lani po ay nagpapasalamat sa active leadership ng ating Kapitana Rosaline Benaflor na nagdiwang ng kanyang kaarawan. Happy birthday, Kapitana! Laging nandiyan ka para sumuporta. Sa lahat po ng mga magulang na nandito ngayon, ay maging matagumpay para sa inyong mga anak. Wala pong ibang kami sa pagbibuild ng foundation.
Magandang buhay muli sa inyo mga kaogang. Andito pa rin tayo sa Taguig Wawa. Ayan, sa aming barangay. Andito po ngayon si Mayor Lani Cayetano at nagdi-distribute po siya para po sa ating mga estudyante na sa daycare po. Ano po, ayan. Uh, kompleto po yan. May uniform, P E uniform, may mga bag, may mga medyas. O saan ka pa? Siyempre sa Taguig lang yan. Taguig lang yan, syempre, mabuhay ang Taguig. <laughs> Ayan. Oh, so, bali, uh, bawat activities dito, laging present po yan si Madam, si Mayor Lani Cayetano. Kasama po ang aming uh, uh, Kapitana Rosalie at ang uh, Barangay Councilor at syempre mga S K Kagawad at, at pati na rin ang mga staff ng barangay. At syempre present si Ogang dyan. Kailangan natin i-vlog yan mga kaogang. At tuwan-tuwa po ngayon ang mga kabataan, ano, at ang kanilang mga magulang sa pagtanggap ng kanilang mga uh, libreng uniform. Ayan, nakakatuwa lang po dito dahil uh, pag may ganito mga activities at may mga ganito ayuda, mismo sila ni Mayor Lani Cayetano po ay talagang uh, uh, dumadalo at uh, talagang pinaghahandaan niya po yung mabuti. At siya mismo pa po ang namimigay, nagdi-distribute po sa mga bata. Ah, diba? Nakakatuwa naman po siya. Ayan. Sige, manood lamang po tayo mga kaogang at ating puntuhayan ang ating pamimigay ni Mayor Lani Cayetano para sa kabataan.
And talaga namang nakangiti ang ating mga chikiting for today. Ayan, sila po ay makaka-receive ng sapatos, school uniforms, at iba't ibang school supplies po galing po sa pamahalaan ng lungsod ng Taguig sa pangunguna po ng ating butihing Mayora, Mayor Ate Lani Cayetano.